Ma, twen-, ano?
three forty.
three, four, fifty, oh.
May baon akong damit eh.
Dami. Ha? Dami mga yung pangbahay. Mga shorts. Ayan, no, maganda, no? Pang mga payat lang yan. <laughs> Hindi ako payat.
Payat naman tayo eh. Pangkabata Wow, nice.
Nagpapayat-payatan. Ang dami mga ano, mumura lang. Mga thirty-five pesos. Ito eighty pesos. Hmm. Yan, ang ending, wala kaming nabili. Dahil wala kaming dalang pera. Ito maganda. Ito maganda, no? Tatlo isang daan daw. Bili na, pansit canton. Lugaw, mami. Ayan. Night market again. It's Saturday night.
Sa kalsada ng mga suki.
Bakit?
Wala lang.
Tempered glass, tempered glass, fifty na lang, fifty na lang.
Daming tao, no?
Hello po, pwede po kayo
Thank you.
Photolab lang yan, kids.
Ang playground. Maglaro na kayo, Raisel. <laughs> Ay,
Maligo ako.
Sige na, ligo na doon. Dali, go! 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 <laughs> Eh, gustong gusto. Ay, puti mo, bebe, oh. Ay. Mga pangbata. Bili tayo fries. Ito, fries, oh. Ayan, oh.
Ayun na may falls.
Go.
Video to.